Sadyang kay bilis talaga ng oras. Ito nga, kabababa lang namin dito sa bahay para sana makalanghap ng sariwang hangin. At sakto naman, pagbaba namin dito, eh, medyo nalilis na rin yung init ng araw. At sabi ko nga, eh, napakabilis at hapon na naman. Ito nga guys, may tipong uulan, may tipong hindi ko alam kung anong <laughs> weather natin ngayon. At yan si nanay, tamang pa-smile-smile na lang dyan. Dahil nginingiti niya na lang ang kanyang pagod. Dahil nga kagabi, eh, nag-duty ako, may trabaho tayo at dalawa lang sila ni Yayam ang nandito sa bahay. At talaga namang bilib na bilib ako dito kay nanay. Eh, napakahaba ang pasensya sa kanyang alaga na napakakulit. Sabi ko nga kay nanay, huwag masyadong pakaka-stress at baka siya ay talagang ma-stress at tumaas ang kanyang B P. Alam nyo naman na may experience na ako dito kay nanay na sabi niya nga eh, wala daw siyang high blood. Pero guys, hindi niya alam at hindi nga namomonitor lagi na meron na rin siyang high blood. Kaya sabi ko sa kanya guys, eh, huwag masyadong magtatrabaho at sabi niya nga eh, hindi kasi siya sanay na wala ang ginagawa. Yung tipong sabi ko nga sa kanya, pagka natutulog ang alaga, eh, sabayan niya rin ang tulog guys. Hayaan niya na nga yung mga gawain dito sa bahay. Eh, talaga namang ang trabaho dito sa loob ng bahay, eh, dyan lang yan at hindi tayo nauubusan. At yung tipong pagka wala na tayong gagawin, eh, tayo na rin ang gumagawa niyan. Pagka tipong may naiinip tayo guys, yan, saka tayo sinisipag. <laughs> Kaya sabi ko nga kay nanay, chill-chill lang. Kailangan nating ingatan yung ating katawan dahil nga mahirap magkasakit ngayon. At isa pa, ipagka kaming dalawa ang nagkasakit ay patay na, walang mag-alaga sa aming bossing, sa aming little boy na yan na napakakulit. Tingnan nyo nga, at hindi mapakali. Lahat ng sulok dito sa bahay, inapuntahan na, eh, marunong na rin talaga. Alam nyo ba, nagbubukas na yan siya ng gate. Kaya pagka bababayan siya, itong si nanay, eh, napaka-alerto. Talagang iiwan niya ang kanyang mga ginagawa dito sa taas ng bahay para lang masundan-sundan yung kanyang alagang bulinggit na yan guys, na nagsasariling kusa. Nakita nyo nga oh, napakakulit at lahat ng kanyang maabot na pwedeng ikalat, eh, binabagsak. Pati nga guys, yung loob ng ref namin, hindi na maintindihan kung ano nang itsura. Dahil nga yung mga lagayan ng pagkain doon, eh, talagang sira na rin at talagang sinasakyan niya at minsan inihila pa. Dahil nga yun, sa kakulitan niya, kaya sabi ko talagang ganoon, ipagbigyan na nga lang natin at yan yung gamit natin, eh, talagang masisira at <laughs> masisira din dahil nga meron tayong kasamang makulit dito sa bahay. At yan nga, sabi ko kay nanay, eh, parang tipong uulan na naman, kaya inaya ko na nga rin sila dito sa loob ng bahay para kami magmimerienda. Oras na nga rin pala ito ng pagmimerienda, kaya ayan, sumunod na rin sila sa akin. At itong si Yayam, hindi nga alam kung ano yung kanyang iinumin, ang kanyang imimerienda dyan. Eh talagang kukuha na lang yan dyan sa rep at hindi na humihingi. Minsan nga pagka kayang-kaya niyang abutin, eh talagang siya na, siya na guys. Kaya lang sobrang kalat nga talaga pagka siya lang mag-isa. Kaya itong si nanay, ito the rescue rin yan palagi sa alaga. Huwag lang magkakalat ng husto dahil siya rin yung nag-aayos niyan. At ganun lang talaga pagka meron tayong makulit na bata dito sa loob ng bahay, dapat mahaba ang ating pasensya dahil ang kakulitan ng isang bulinggit, ililipas din yan at talagang mamimiss natin yan. Tingnan nyo nga guys, minsan eh, talagang nakakatuwa rin talaga ito. Sabi ko nga ay abay matalino rin talaga itong batang to guys at manang-mana rin. <laughs> Tingnan nyo nga si nanay guys. O talagang yan, laging nakabuntot yan sa alaga niya dahil nga iniiwasan niya nga rin na magkalat ng husto dahil pagod na pagod na yan si nanay kadadampot ng kalat ng kanyang alaga. Nagiinda na nga na madalas na sumasakit ang kanyang balakang kadadampot ng kalat ng kanyang alaga.